Akala nyo zombie movie, ano? Dinagsa lang naman ng mga taga-barangay New Asinan sa Olongapo City ang isang vaccination site dahil sa pagnanais na makakuha ng bakuna. Sa patuloy na pagtaas ng COVID-19 cases sa bansa, unti-unti ng paghigpit sa mga ipinatutupad na protocol para rito. At isa na nga sa mga inanunsyo ng Pangulo nitong nakaraan lamang, yung pag-aresto sa mga hindi pa bakunadong mamamayan na magpupumilit lumabas. Dagdag pa rito yung no vaccine, no entry policy na ipinatutupad na ng iba't ibang lokal na pamahalaan at no vaccine, no ride policy sa mga pampublikong sasakyan na sisimulan bukas. Ang mga balita ba ang nagdulot ng pagkataranta at pagkalito sa mga residente sa Barangay New Asinan?
Bakit po sila ngayon lang nagpapabakuna? Sa totoo lang po, hindi po nagkulang yung city government po natin sa pangunguna po ng mayor na si Mayor Attorney Mayor Roland Paulino, na every barangay po, he made sure na 3 or 4 times na pong bawat barangay nagka-conduct po ng vaccination. Kasi ang problema po kasi sa atin sa mga tao pong, hindi ko naman po nilalahat, sa iba po kasi, may pinipili pa po silang mga vaccines kung ano yung gusto nilang iturok sa kanila kaysa ano. Hindi po namin na-expect na ganun ho karami ho talagang pupunta ron sa lugar. Lalo na tong pumutok na naman tong bagong ano ng kaso ng COVID, yung Omicron po. Lumobo po kagad ng 200 something ang active cases po. Kaya ho, naging ganun karami po yung taong nagdumagsa.
Sa tulong ng mga opisyal ng barangay, agad naman ding humupa ang kaguluhan sa vaccination site.
Nandoon ho ako ngayon sa site. Make sure namin na maayos yung ano. Maayos naman po eh. Masyado po silang coordinated na ngayon. Coordinated naman noon. Yun nga lang, nagulat nga po kami nung bigla nga pong may nagsasampahan sa gate. Regarding po sa post na no vaccine, no entry sa mga establishments. Actually, hindi naman po literal na ganun po yung ibig sabihin po sa palagay ko ni Mayor. Kaya po nabanggit niya lang na ganun kasi nga po, sa mga past cases nga po na mga COVID dito sa Olongapo, nagkaroon lang po talaga ng mga cases dito. Hindi po mismo dito sa mga taga-Olongapeño po ang nanggaling po ito. Kung itatrack po ng kahit na sino, talagang galing po sa ibang lugar. Kasi nga po, Ang Olongapo, bukod sa marami pong mga business establishment, may mga tourist spots din po. Na marami po tayo, mga beaches, mga ganito.
Para kay Kagawad Errol, mainam na maipatupad na ang No Vaccine, No Ride policy ng DOTR.
Para po sa akin, payag po ako doon sa sinabing bawal lumabas, bawal sumakay, bawal pumunta ang walang vaccination. Para po sa akin siguro, hindi naman po sa pinipilit nating magpa-vaccine lahat po ng ano, yung mga ayaw. Hindi po eh. Ang sa akin lang po, ayoko po na makaapekto pa sila dahil sa kapabayaan po nila. Hindi naman ho ginawa yung vaccine na yan para makapatay o makaano, ginawa ho yan para prevention na rin po.
Sa huling tala po ng Department of Health, mahigit 117 milyong Pilipino o 54% ng populasyon ng ating bansa ang bakunado na. Hiningi naman namin ang opinyon nyo mga ka-tune in. Kung sang-ayon ba kayong hulihin ang mga kababayan nating hanggang ngayon, eh wala pa ring bakuna pag lumabas sila. Mas marami ang nagsabing hulihin ang mga yan. Pero ba't nga ba may ilan pa rin na hindi nagpapabakuna?
Ako si Rosana Gutierrez, 47 years old. Nakatira dito sa Pasong Tamo sa Quezon City. Dati akong kasambahay dito sa Mapayapa. Dahil wala akong bakuna, parati nila akong pinaparinggan ng manugang ng boss ko na ako yung nagdadala ng virus sa bahay nila. Pero hindi nila kayang patunayan. Parati ko rin sinasabi sa kanila, ipapaswab nila ako. So hindi naman nila ako pinapaswab. Ayaw ko magpabakuna dahil may high blood ako, may hika ako, may sakit ako sa puso. Ayaw ko yung sa side effect ng bakuna. Tsaka single mom ako. Pag kung anong mangyari sa akin, hindi naman siguro sasagutin lahat ng government natin na buhayin ang tatlong anak ko.
Dahil hindi bakunado, nagdesisyong umalis sa trabaho si Rosana. Ngayon, namamasukan muna siya bilang helper sa isang law firm.
Tapos sa ngayon, inuutusan ako ng friend ko na lawyer. Mag-file ng case sa iba-ibang court. Parati ako lumalabas na magbabiyahe.
'Pag halimbawa, 'pag tumawag yung lawyer ko, inuutusan niya ako pumunta sa Caloocan, Valenzuela, Quezon City. Minsan nag-UUB ako or magba-bus ako or nag-aangkas.
Ang katwiran niya, may batas na pumuprotekta sa mga tulad niyang walang bakuna. Ito yung RA 11525 o COVID-19 Vaccination Program Act of 2021. Nakasaad dito na hindi maituturing na mandatory requirement ang pagkakaroon ng vaccination card.
Siguro kung lalabas din ako, paninindigan ko yung non-mandatory na pinalabas ng batas natin, na yung RA 11525. Yun na lang yung pinanghahawakan ko eh. Kasi saan yung freedom natin? Tayong mga Pilipino, nasaan yung karapatan natin na hindi wala sa pilitan na magpabakuna tayo.
Ito ang pinangahawakang karapatan ni Rosana, kaya susubukan pa rin niyang bumiyahe lalo na't may pamilyang umaasa sa kanya.
Pwede pa naman siguro na payagan nila yung tao na walang bakuna na lalabas at wag nilang haharangan at wag nilang huhulihin. Kasi may mga karapatan din tayo eh. Mga tao lang din tayo. Hindi tayo pwede na ginagawa kaming mga parang kriminal. So hindi pwede yun. Kanya-kanya tayong opinion. Karapatan nila yan na magpabakuna sila. Karapatan din ng ibang tao na ayaw nila magpabakuna. So, dapat pantay-pantay lang.
Sa programang 2x2, ipiniliwanag ni Undersecretary Artemio Tuason ng DOTR, may mga tao namang exempted sa ipatutupad na no vaccine, no ride policy.
Paano po yung talagang may, alam niyo naman, meron pa rin tayong mga kababayan na may allergy sa bakuna. Hindi ba kumbatsero? Kanina lang nagpa-booster ako eh. Katakot-takot ang interview yung ginawa sa akin ng doktor bago ako bakunahan. Eh may iba talagang hindi qualified na mabakunahan.
Ka Tunying, actually may dalawa po tayo exemptions dito sa ating policy na No Vax No Ride. Ang una po ay ating mga kababayan, mamamayan na hindi po pwede mabakunahan for medical reasons po. Yung katulad nung sinabi nyo, may allergy or kung meron man ano pang medical na dahilan, kaya hindi sila pwede pong bakunahan. Ang kailangan lang po nila, ipakita po nila yung medical certificate nila na may pirma ng doktor nila at ng numero ng doktor nila para ma-validate lang po kung kakailanganin. Pangalawa pong exception dito ay yung mga ating mga kababayan at mamamayan na lumalabas po ng bahay para to access po yung Essential services and goods po natin, yung mga bumibili ng pagkain, bumibili po ng mga magpapadoktor, magpapadentista, yung mga magtatrabaho, para yun po ay exempted din po sa policy na to. Kailangan lang po nila ipakita yung pruweba rin na yun po ang ano nila. Yung iba po ay meron po tayo nung dati po yung barangay health card, yung binibigay po ng barangay para doon sa isang miyembro ng household na pwedeng lumabas para bumili ng necessities.
Ang hirap talaga ng sitwasyon ngayon, ano? Actually, hindi lang ngayon, pati sa iba pang mga bagay. Meron na ba kayo naalala na dito sa ating bansa o kahit na sa ibang mga pook sa daigdig na nagkasundo ang lahat ng tao sa lahat ng issue, sa lahat ng pagkakataon? Parang wala, ano? Masasabi siguro natin na mayorya ng mga Pilipino ay believe sa bakuna. Pero talaga hindi natin pwedeng maialis na merong maliit na bahagi ng ating lipunan na masasagkaan sa pagpapatupad ng pamahalaan dito po sa polisiya tungkol po sa pagbabakuna. Alam ko personally alam ko, may mga pamamaraan na pwedeng gawin na hindi matatapakan ang kagustuhan at karapatan kahit nung maliit o kakaunti o nung minority lamang ng populasyon na ang layunin po naman eh sa kapakanan ng higit na nakararami. Basta, ang gusto ko, healthy tayo lahat at sana mabuhay din tayo ng payapa, every Filipino. O paano? Bye! Happy weekend! Woohoo!